Ito, mga kaagri. Dapat pala dito ako sa gawi dito. Dito ako sa gawi dito. Mga kaagri. Yabang. Ah, di wala ah. Oh. Mga kaagri, dito siya. Dito pumunta sa mahirap mga kaagri. Naku, hirap niyan mga kaagri. Mga kaagri, ito, ewan ko, ano pangalan ng kalabaw na to? Ayan na. Ayan na. Ah, malakas pala mga kaagri, kalaki kasi. Ano ba pangalan ng kalabaw mo, kuya? Ha? Ala, kalakas pala ng kalabaw mo. Dito mo pa dinala sa mahirap ah. Eh, <laughs> para makita daw kung malakas. Maraming alam basura dito. Oh. Baka may bote pa rito ah. Dito pala dinala para makita raw kung malakas. Ito kaya, malakas kaya to. Kuya, ano pangalan yan? Ganyan natin kung malakas. Ah, tumatakbo pa ya. Hari yata ng paso to ah. <laughs> Yeah. Malakas kuya nga. Tumatakbo ah. Aba, ito hindi pa bumaba oh. Aba. Aba. Yabang nga, magilas yung kalabaw. Kalakas pala ng kalabaw mo kuya nga. <laughs> Hindi pa bumaba yung inete. Yabang nga. Doon pa sila dumaan sa mahirap ah.
Ano ba pangalan? Taga saan ba kayo, kuya? Ano ba pangalan ng team nyo? Ha? Ah. Hindi ko kilala yan, mga. Nakita ko lang sila rito eh. Tatlo lang kayo? Ito, dito nila ibababa. Nasa na nga pala tayo mga kagri sa...
Siguro yung paputak na. Ewan ko, iba lang siguro, marami dala sila kay Pagit.
Nabalaho pala yung kumbay na yon.
Dalawa yan. Kalahating kaban, dinahayop na yan.
Huh.
Parang mag yan. Wala po pala yung account nyo, ano?
Ano?
JRTV mo to, <laughs> yung nakalagay.
Ah. Siya karera ng kalabaw.
Pinalo ko na po yun eh.
Buhay bukid, karera ng buhay karera.
Para hinahanap ko na wala ka ako. Nakita ko eh, naka-sign eh. JRTV mo to.
Ah.